Yun, magandang tanghali mga kaburkutong. Hindi muna aso ang ating pag-uusapan, kundi sa kalapati muna tayo mga kaburkutong. Ayan, no? Mga kaibon. Kung nakikita nyo po itong ibon na aking hawak-hawak ay cock. Isa po siyang cock. Bali, ano lang po ito, short story lang ng ibon na to kung paano ko po siya nakuha sa bali ang ibon na ito, ano po, hindi ko po siya binili. Bali pinahiram lang po ito ng aking kumparing si GM Castillo. Ayun, shout out pare GM Castillo. Ayun, sa lahat ng nakakakilala kay GM Castillo, napakabait na tao po yan, tsaka napakagaling sa business. Bali ang unang business niya po, kung di ako nagkakamali, sa aso siya, sa mga American Bully, yung mga exotic bully, yung mga hindi basta-basta na aso, yung mga hawak ng mga Mastiff, yung mga Doberman, magagandang Doberman, mga Euro. Sa mga Belgian naman, meron din siyang tinatawag na si Jumbo, yung napakalaki. Yun, for short, ito, <laughs> nakakatawang kwento nito mga boss. Kaya ako biglang nagkalapate nung April 26. So ito nakuha 2024. So nakaraang buwan lang. Bali, ang purpose sana namin ng mga tropa ko, kami nila ano, pare Denver tsaka si Denver Quezon eh nag-aaso rin yun. Kaya dito din sa Gasamaldan. Tapos si pare Raymark Ramos, ang purpose sana namin, titingin sila ng manok. Eh, ang nangyari, ay kulang ata sila sa budget, hindi sila nakakuha kay aking paring GM Castillo. Eh ngayon, saktong nag-post ako nung mga nakaraang buwan na naghahanap ako ng ibon dahil gusto ko ano naman bumalik sa pagkakalapate. Eh well, sakto din naman yung aking kumparing GM Castillo, eh, napakabait. Uuwi na kami, bigla akong napadaan sa kanyang ibunan. Eh tinanong niya kung nagkakalapate pa ako, balak ko pa magkalapate. Siyempre, sino pa naman tayo na sasabi na hindi kahit may plano na tayo. Sabi ko sa kanya, oo pare, kako sa kanya. Nag-ask ako kung magkano. Eh, sa bait naman ng ating kumpare, ay, hindi natin siya binuraot dahil hindi ko naman sinabi na, pare, pupunta ako dyan, na hingi ako ng kalapati mo or hihiram ako ng kalapati mo. Wala po yung ganun nangyari. Bali, biglaan lang po yun kasi sila, tulad ng sabi ko, Raymart at saka si Denver, eh, talaga mahilig sa manok na Texas, isakto. Ayun, si Jim Castillo, may mga gandang direct nga pala.
Mga direkta siyang mga manok na Texas na galing sa mga hindi basta-basta tao. Yung may pangalan na pinanghahawakan, kung kilala po niyo po yan na sinasabi ko sa mga taga dito sa Pangasinan, JM Castillo o Max Bulicam. Yan. Napakabait na tao yan at talagang bilib ako sa taong yun. Pagmamanok, pagkakalapate, ano pa ba yung mga alaga niya, pag-aaso, talagang puro, talagang pinamumuhunan niya. Talagang pag siya nag-alaga ng mga hayop, talagang rumirekta siya sa mga magagaling na. Ayan. Ngayon ito, pinahiram niya sa akin. Foundation bird ko siya. Ano siya, nakakalabring siya ng ano siya, DCFC 2022. Batang-bata pa to. Kak siya. Lugon, bali lugon ito. Lugon siya. Ayan, nagtistis ako sa kanyang pakpak. Kasi ano, hindi safe yung kinalalagyan kong ibon. Pero ano niya ata ito? Tawag dito. Makauwi naman sa kanya, kaso nga lang mga boss, mga kalapatids ko, ang iniisip ko kasi abala, malaking abala. Eh, kakasearch at kakasearch din naman natin sa YouTube, kakapanood din naman natin. Wala namang problema naman daw po itong pagtitistis ng pakpak. Depende na lang po yan kung talagang yung location mo eh, hindi siya safe. Pero kung safe naman, kahit na hindi ka na magtistis kasi may mga ibang nagkakalapati talaga hindi na tinitistisan. Pero sayang naman kung makawala at hindi makabalik, lalo ang ibon na ito, mga kakalapatids, mga kaburukutong, ibon na to, ano siya, Basra. Yun. Yung kanyang parents eh, meron siyang pedigree, may papel. Ayan, napakagandang kalapate. Nag-finisher to kaso hindi ko na rin natanong sa aking kumpare kung ano siya, kung saan. Tulad ng sabi ko, pag yun ang nag-alaga ng mga hayop, talagang magagaling, talagang kumukuha siya sa mga matitindi. Ayan, aso, mapamanok, mapakalapati. Grabe yun. Ano na yun? Ito yung istorya. Yung ating cock na Basra. Ayan, oh, napakaganda. Bali, yung pair nito ang iliano natin sa next video natin. Ayan, para mayroon pa tayong susunod na video. Kaya abangan nyo po yung susunod na video natin hanggang sa ano, sa susunod para makita nyo po kung sino po yung partner nito. Kung sa kanino ko rin po siya kinuha sa mga kagaya kong bagong fancier. Ayun. Pero sa ngayon po, wala pa po akong sinasamahang club kasi ang purposes ko po dito, Susunod na lang po. Ayun, para maano nyo po yung ating video. Ayan, sa susunod na naman, mga kalapatids ko at mga kabrukutong. So, thank you. Ayun, alam nyo na kung kanino ko po nakuha tong kalapati na to. Kay GM Castillo. Rekta po sa Malasiqui, Pangasinan po siya, sa mga nakakakilala dyan. Ayun, kilala nyo po yan. Hindi ho yun basta-basta tao. Ayun, thank you. Brr.